Magandang umaga po mga kabads. Isa na mapagpalang araw po ng Wednesday. Mga kabads, nandito ako ngayon sa isang lugar na kung saan lakas ng ulan kaninang umaga. Talagang sabi ko, gala muna ako. Akala ko hindi ako makapag-vlog. Pupunta ko dito sa lugar, anong lugar ito? C6 siya. Hindi, Kinit. Tulay ng Kinit mga kabads. Nakita ko may mga bahay dito sa ilalim ng tulay. Ayun o mga kabads oh. Kaya lang walang madaanan doon. Marami dumadaan doon sa dulo. Mayroon din bahay oh. Maigi hindi lumakas gaano ang ulan. Ito bahangat, tumaas ang tubig oh mga kabads. Hindi ko mapuntahan kasi maandaanan daw nila dito sa may damuhan. Eh, tumaas po ang tubig. Mga tatlong bubong ata po yun. Ando sa ilalim talaga. Paano pag tumaas ang tubig? Yung habang tulay na yan, hanggang doon sa dulo, mayroon pa doon nakatira sa dulo. So nagtaka ako, saan sila dadaan dyan? Alamin ko maya saan daanan dyan, mapuntahan ko nga. Yun. Huwag naman sana umulan. Ay bahay pa rin dito, oh, mga kabads. Ayun, ang daming dumadaan na mga motor dito. Ibig sabihin yung mga motor dito sa may mga karga sila na mga ano, isda, kangkong, kung ano-ano lang. May mga hinatid din sila ng mga tao doon sa kabila. May mga bahay din pala doon sa dulo, mga kabads. Ayun oh. Ang ganda sana kung hindi ulan. Huwag naman sana umulan.
Ayun. Lakas ng agos ng tubig mga kabads, oh. Tama ang kangkong dito. Dito nila kinukuha ang gulayin nila. Pero doon talaga sa lawa, mayroon talaga doon gulayan talaga, malinis po yun. Ito maliliit naman po ito, dito lang ito sa gilid. Ang daming dumadaan na sasakyan sa ibabaw. Itong tulay ito, galing ito ng, kung manggagaling ka ng Bicutan, diretso ito Taytay. Labas ka ng Taytay. Antipolo, Rizal na. Ito, diretso ito papuntang Signal. Signal Bicutan. Taguig, Parañaque, doon na yun, dulo na yan, C6. So ang kabila nito ay lawa na, Laguna Lake. Mga kabads. Ito may bangka parating, oh. So yun. Ang kagandahan dito mga kabads kasi kung malinis lang ito sana, okay sana dito, tambayan, hapon, umaga. Mga kabads. Morning kuya, anong karga mo? Ayun. Di-diesel daw siya.
O, naglablab kayo. Nag-video kayo.
Oo.
Are! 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 Kasi nasa tabi ko. Alam ko, wala naman kahit ito na.
So mga kabads, hanggang dito na lamang po at pupunta ko sa may pupuntahan si Kuya Buds. Maraming salamat po. Kuya Buds Vlog, magandang umaga po sa inyong lahat.
Sa akin ah. Lagi talaga na sa'yo. Ay, ito niya, 1.8 na pala.